Ka subong
Wala na ko yung bal, yara na na.
Eh, pero hindi imo na item
Eh, hindi na ako na item. May ano na, di ba may kaso-kaso pa na, miring-miring. Di na mo wala ako na.
Pero kagi ka na gidakop?
Wala gani.
Pero nakagi man gamit shabu?
Siyempre, hindi ko gani, drug lord, addict lang ko. Nagagamit, user, di ba?
Hindi ka kabakal?
Sari-sari, damo-damo.
Dugay ka nagagamit, ah?
Dugay since, ano pa, pero 20, pag bungko ni G30 na, untat naman kami.
Nag-untat ka. Pero pagbugo ni Marcos, nagbalik ka?
Wala pa, gabuto pa gani siya.
Oh, ti paano nga siling mo, nagamit ka, oh?
Kasi ko alam lang ang guys, may silaw man sa mata.
Oo. Te, ano mambal mo lang kag gindakop ka?
Gintun-an mo gid, sir, pamangkot sa akon.
Ha?
Ang mambal ko ya, I'm not guilty.
Hindi ka guilty?
Na.
Oo.
Balaan na sila. Kag ang balaan sang Ginoo.
Oo.
Ay, Lord, balaan ko gini, Lord, na balaan mo. Gibabayaan ko yung subong.
Ipa-drug test ka para mabalaan.
Natural, user ko, yung i-drug test niyo pa ko. Di ba magwa lagi positive?
Tingnan ako mo gagamit.
Di ginako ko ya, pero hindi ko yung ginako nga drug lord ko ya.
Hindi ka ma-drug lord.
Kakadlaw lang kami sila, kadlaw sila.
Basi pusher ka man lang, di ba?
Pusher, ano? User.
User. So, user ka lang. Ti mag-use kag mag-post
Kag tapos, ang miga na ko na, oh. Ginsugo ilang ko na. Amon sa nag-ano sa kundi natiklod sa kabisitan, di.
I see.
Ikaw,
so, diri ka darling. Magagamit? Di ka kakuha sa item mo?
Dito ko magamit si Darlene, ah. Sa ila man to, sa Boulevard.
Dito Ginadala mo man din?
Oo, magakuha? Dito, oo. Damo na sila item for me.
Pero kabakal ka lang, nagamit mo lang.
Ginhimo ko naman nagsugo, tapos kisa kulang pa na sila, ako pa yung kapliti.
Eh, masuguon ka kay
Tapos makahits ka lang isa, duwa, kulang eh.
Di ba si sala man
Dalok-dalok ka sa Darlene man, sa sayo pa, eh, dalok-dalok na sa Tuso na.
Ay, see. Oo. Ti, ano ni karon kag gindakop ka, ti,
Ti matulog eh. Wala ta may mo, wala kay may mo, ako pa.